Ano na naman yung ginagawa niyo dyan? Ay, sus naman kayo, Nay. Bakit binaliktad niyo? Ano to?
Di yan nga lang ang isda.
Diyos ko naman, ulam to, Nay, eh. Bakit tinatanggal niyo ang takip ng mga nakalagay dyan sa lamesa? Ay, sus naman kayo, oh.
Ayaw nga eh.
Huwag niyo tatanggalin yung takip, Nay.
Ayaw nga, tanggapin.
Ah, ayaw. Ayaw tanggapin. Anong ligpit na naman yung ginagawa niyo? O anong ligpit na naman yung inyong gawa? Oh, wala kayo tsinelas. Dili kayo. Dili kayo, dali. Huwag na yan.
Wala pa lang laman eh.
O, bigas yan. O, doon na kayo. Maupo muna kayo doon.
Andun.
Ay, saan di sa upuan? Dini sa upuan ay. Dini, dini, dini. Dini kayo.
Ano naman ka?
Upo lang kayo dyan.
Ay, habang-haba mo naman yan.
O, upo lang kayo dyan. Hindi na kayo maupo. Steady lang kayo dyan. Ay,
Bantay.
bakit kayo mamamalo na naman? Pinapupo lang kayo dito, baka kayo madulas. Eh, kayo, lagi na lang kayo makatumapang. Ba't di makatumapang ninyo? Ha?
Ay, hindi mo yung mga anak ko
Kung ano-anong ligpit na naman. Asa tsinelas nyo? Ha? Mas,
Ay, wala, hindi ko makita yung kami.
hindi ko makita. Saan nyo na naman ilalagay?
Araw.
Ah, na naman po. Nakakita naman po ng tsinelas, ng unan. Ayan o, oh, tsinelas o. Oh. Taga naman. Ay, tsinelas na naman po. Lagi na lang dito inilalagay. Kayo ga naman, Nay. O, suotin nyo to. Suotin nyo yan. Huwag nyo sinasayang ang inyong ganda. Ang inyong ganda, lagi kayo naka-smile para kayo, ano, smile. Smile kayo, Nay.
Bakit?
Yung smile, yung magandang smile. Smile na kayo.
Ismail.
Yan, ganyan. Smile. <laughs> Yung magandang smile. Smile lagi kayo. Magsuot kayo ng tsinelas. Akin na, Eri.
Ismail.
Akin na, baka rin na may... Akin na. Akin na, Eri.
Kinuha ko nga ito, tingnan mo.
Oo nga, ito. Pera muna nito. Akin na muna ito. Pera muna. At baka ito ipukpok nyo na naman sa akin ay...
Hindi naman akong
Oo. Kaya nyo na. Baka yun na naman ay inyo namang pamukpok. Yan lagi ang inyong pandali. Pamukpok. Kayo gayaw kayong makara. Ano iniisip nyo?
naisip ko.
Ano ang inyong iniisip?
Ay, makauwi.
Lagi na lang ang pag-uwi ang inyong iniisip eh. Pagdating naman sa uwi na yun, wala rin naman kayo makakasama at maghahanap din naman kayo ng nasaan si ano, nasaan si ganyan. Lagi na lang. Alam niyo, inay, maging kontento kayo sa buhay. Maging kontento kayo kung ano ang meron sa buhay niyo ngayon, hindi yung ganyan. Lagi na lang kayong aburido. Ba't ka kayo lumbay na lumbay lagi? Ha?
Matigas ang ulo ng bata.
Sino bata?
Hindi yung batang na isa.
Saan? Bakit? Bakit?
Hindi nga maayos ako eh. Matigas ang ulo.
Sorry, sorry naman ang inyong sinasabi eh. Mag-relax na lang kayo. Huwag na kayong kung ano ang iniisip ninyo. Kayo kaya merong nararamdaman? Ha? Ano nararamdaman nyo? Nay?
Hindi yung karton.
Ano naman karton ang iniisip nyo? Kung ano ang sinasabi nyo, Nay?
Yung pang-alis na yun ay
Okay. Lagi na lang kayo. Huwag kayong lagi na lang, ano, balisa lagi. Maging relax ang isip ninyo. Tayo nyo to. Dini, Nay, dini, dini. Dini, dini, dini. <laughs>
Sino kasama?
Tumawa lang kayo na tumawa, hindi mo.
Sino kasama mo dyan?
Wala, di kayo.
Kayo. Hindi ko nakikita eh. Kayo.
Oh, hindi ko nakikita. O, smile kayo, smile. Mag-smile naman kayo.
Ismael.
Smile. Ayan, ganyan. Ay, hindi naman ganyan. Ngiti. Ngiti. Ayan, ganyan. Huwag yung ano, ayaw ko nang ngiwi. Gusto ko ng ngiti. O, ngiti kayo. Ngiti. Ngiti kayo. Ngiti. Yeah. <laughs> Yan. <laughs> Sabi ngiti eh. Ano ba kayo? Para kayong ano.
Hindi yung ngiti.
Huwag ngiwi, laging ngiti dapat. Ah. Maging ano kayo, listo, or maging ano ang isip ninyo. Relax. Relax lagi, huwag kayong laging nalulumbay, huwag kayong lagi na lang lungkot na lungkot, na wala naman kayong dapat ikalungkot. Pag nalulungkot kayo, nay, pag nalulungkot kayo, tingnan nyo lang itong mukha na ito. Ito ah. <laughs> Ito, tingnan nyo itong mukha na to. Ito. Di ba, ganun lang. Tingnan nyo lamang. Mawawala ang lumbay ninyo pag na
Sino kayo?
lalim na lalim niyo lagi mag-isip. Lalim pa ang dapat isipin.
Mag-isip ka na doon ay at ayusin mo na yun.
Nang, sige.
Kasi kumakalat ka na.
Relax, relax lang lagi kayo. Huwag kayong laging aburido. Lagi kayong balisa. Pag nababalisa kayo, Nay, pag nababalisa kayo, daanan niyo sa kanta, sa awit. Umawit kayo ng may galak.
Umawit ng may galak. Alam niyo, pagka yung mga naawit ng may galak, ang sabi sa kanta, sabihin niyo pag sa kanta, oh, kayo, kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa lahat. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. <laughs> Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa lahat. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. <laughs> Very good. What is, ganyan lagi ha. Ah. Unay, ano na naman yung inyong binibilot-bilot dyan? Ha? Ha? Anong black? Ha? Eh, anin ko yan? Anin? Itinitira ko nga sa iyo. Anin ko yan? Itinitira ko sa iyo. Kayo, para kayo ano palagi, Nay. Dumali na naman kayo eh.
My God.
Kasi ilagay mo dito sa baba. Itinitira ko sa iyo.
Ayan.
Dini. Ibaba nyo lang yan, Nay. Dini, dini. Natalaang ng klase ng ligpit ni mother ko. Ganyan lagi. Kayo talaga eh.
Di pa ako.
Bara-bara ang inyong ligpit. Kulit-kulit ni Mudra. Kulit. Sobrang kulit.